Lahat po ng mga katuwang sa pamahalaan, naglilingkod po sa iba't ibang bayan. I know, mataas po ang expectation nyo kay Gob Sol. Okay? And I've been there. Galing po ako doon. Napakataas ng expectation ng aking mga kalalawigan nang umupo ako sa aming lalawigan. At yun ang lagi kong binibilin sa kanya. So ang hiling ko po, dahil pinagtiwalaan niyo siya, sasamahan niyo po ng panalangin, sasamahan niyo po ng mahabang pang-unawa. Some of you, maari pong ang mga supporters, ang SOL's Ladies, or lahat ng mga taga-Akay ni Sol will go to the capitol and will ask favor from her that she cannot give you or grant. Hiling ko po sa inyo, sana hindi doon nasusukat ang inyong tiwala at pagmamahal kay Gob Sol. Yeah. So sa inyong lahat, sa Sangguniang Panlalawigan members, nakasama po ni Gob Sol, hindi niya magagawa ang lahat ng magagandang mithiin niya para sa inyong lalagunan, sa inyong lalawigan. Pakiusap ko din po, nagmula kayo sa iba't ibang partido, ay matanggal ang kulay at makulayan ang serbisyo at paglilingkod. Sana po maibigay nyo ng isandaang porsyento ang suporta ninyo kay Gob Sol. Ganon din po sa lahat ng punong bayan ng lalawigang ito. Subukan niyo po siya. Alam ko, you'll never go wrong. Congratulations! Magandang hapon po and God bless Laguna.